Mga master, mga idol, <laughs> Master Kim. Good morning, good morning. Andito kami ngayon sa Farkia, Alcor. Bait and wait. Ay, Master Ivan, pasilip ng huli, oh. Ito na pambungad, oh. Ang laki. Oh, ayun oh, the legend, oh, mga master, mga idol. <laughs>
Diyan boss, lagay mo sa cooler.
Oh, ayun. Bait and wait kami, bait and wait kasi nag-jig kami kanina pero walang dali.
Akin na yun ba?
So, subukan natin mang bakoko. Mag-update tayo mamaya. Ayun, hagis tayo ng ano, parang bait and wait. Subukan natin mang bakoko, baka may magandang huli. Ayun oh. Oh, alam niyo sino yan? Master Kim, lingon naman dito. Mga master, mga idol. <laughs> Si Master Kim, Pilyong Angler. Tsaka kasama ko si Master Ivan. Shout out pala, Master Alvin. Andito kami sa <laughs> Bakoko, sa ano, sa Farkia ng Bakoko. Ay, Master Jetro, shout out.
Master. Namin yung baluarte mo.
Master Ricky, Kuya Edgar, lahat ng si Master Chito, lahat ng member ng ano, Kaliskis, Sheraton Boys, Bakoko Hunters, shout outs. What's out, what's out. Ito muna, bait and wait lang muna tayo. Wala pang sumisibad sa jig kanina kaya subukan natin to. Oh, may tumatalon doon ah. Ano yun? Ano to? Sabit. Sumabit na ano, lumot. May isda ba?
Oo. Sa nylon, sa nylon, sa nylon.
Ay, ayun, bakoko.
Huwag dyan. Sa nylon, yan. Sa leader.
Ay, dalawa. Tapos isang bato. <laughs> Ay, pakita, wag mo tanggalin yung bato. Pakita dito, pakita dito. <laughs> Pakita mo, pakita. Tatlong, dalawang isda, tapos dalawang isang bato.
Si Boss Ivan, no?
<laughs> Swerte talaga, oh. <laughs> Kasama, isang, dalawang bakoko, isang bato lapo.
Kasama pa ba to?
<laughs> Eh, pakita mo, pakita mo. Dito, pakita. <laughs> Ayun, oh. <laughs> Dalawang bakoko, good size, tapos isang bato. <laughs>
Tama ba to?
Kaya pala malakas, eh. Yun, fish on. <laughs> Naka-fish on na. Naka-fish on na. Maliit lang. Pero at least pang buena mano. <laughs> Maliit. Bakoko at oh, biglang lumakas ah. Ay, maliit. Eh. Ah, pwede ra. Pang buena mano. Ah, dali na to. Pang ano, pang tawag dito. Paksiw. <laughs> Ah, masyado pa atang maliit. Release lang muna natin. Masyado pang maliit. Ay. Sige. Palaki ka muna. Nangubos ng pain. Po, yun pala yung nangubos ng pain. Ano to? Eh, may humila, may humila. Ayun. Oh, medyo malakas. Malaki. Medyo malaki-laki. <laughs> Ayos. Bakoko ata to. Bakoko. Bakoko. Halika dito. Ay, bakoko nga. <laughs> Pwede na ito. Good size na ito. Good size na. Oops. Good size na na bakoko ito. Pwede na. Ayun o. Pwede na, pwede na. Bina natin to. Walang huli. <laughs> Pag walang huli, good size. Ayun. Okay. Ilagay na sa mahiwagang basket. Wala pa. O yun o. Yun. Makagat o. Lalim o. Aha. Yun, fish on. Fish on ulit. Maliit lang. Pero pwede na. Oh, malakas. Aha. Aha. Malakas. <laughs> Aha. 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 Medyo malakas ah. Ito, bakoko-bakoko lang. Kakaipon din. <laughs> Bakoko-bakoko. <laughs> Oh, pwede na. Oopsie. Oopsie. Pwede na. Good size na pag walang huli. Pag dalang yung huli, good size na to. Okay. Yun na. Pwede na yan. Pamprito. Sarap na pamprito yan. Pamprito-prito lang natin. Kakaipon din. Oh. Bakuko, bakuko. Okay.
Hagis pa tayo ng pangbakuko lang. Wala tayong swerte sa ano eh, sa jigging kanina eh. Kaya mabakuko lang muna tayo. Baka karami. Baka lang, pang ulam-ulam lang mamaya. Oh, oh, aha, malaki to. Aha, kagat agad ah. Aba, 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 aba. Bakuko agad ah. <laughs> Aba, aba, lumalaban ah. Aba, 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 aba. Aywa. Okay. Malakas ah. Malakas ah. Oh, dalawa. <laughs> Dalawang ano, magkapatid. Ay, yung may stripe na ano, at saka bakuko. Ala, aba. Oh, ha? Ay, wag saglit, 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 saglit lang, saglit lang. Isa-isa lang, mahinang kalaban. Ito ang unahin natin, malaki. Iyon, <laughs> malaki. Ito yung unahin, malaki. Yung bakuko naman, ayaw makapag-antay. Huwag mag-alala dyan. Yung malaki. Unahin natin yung malaki. Ito, good size to. <laughs> Kuya Kim, harvest, harvest na. <laughs> Tapos yung bakoko, nasan yung bakoko? Saglit, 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 saglit lang. Mahinang kalaban, sa isa lang. Kulit mo eh. Oo, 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 oo. Kulit, kulit, kulit. Saglit, saglit. Ay, ko nga. Nilunok mo pa eh. Pusang ka lang nilunok mo eh. Yun. Yun oh. Good size na. Pag walang huli. <laughs> Hagis pa tayo ng ano. Pangbakoko. Hagis doon. Tapos, hayaan lang natin ano rin yung sinker doon sa agos hanggang sa lumubog siya sa ilalim. Andun lang yung mga bakoko sa ilalim. Papasabayin lang natin sa agos hanggang sa lumubog doon sa ilalim.
Kagat oh. Meron naman kagat oh. Aha, fish on. Maliit lang, maliit. Aha, malakas ah. Maliit na malakas. Aha, lumalaban ah. Aba, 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 lumalaban. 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 Aba, aba, lumalaban. <laughs> Uy, bakoko. Ay, isa-isa lang na bakoko. Isa-isa lang. Maliit pero pwede na ito pang prito-prito. Oh, saglit lang, saglit lang. Mahinang kalaban. Pag walang huli, good size na. Pag dalang yung huli, good size na ito. Pwede na ito, good size na. Nilunok pang lahat eh. Yun, tanggal. Yun oh. Good size na pag walang huli. Aha. Huli. Fish on. Aha, malakas. Aha. Malakas. Aha. Lumalaban. Aha. Aha. Lumalaban. Aha. Aha. Lumalaban. Aha. Pero malaking, ay maliit na <laughs> bakyokyo. <laughs> Aba, pwede na. Pa isa-isa lang. Pa isa-isang bakuko lang. Pa isa-isang harvest lang tayo. Good size. Okay. Pag walang ibang huli, good size. Pag dalang yung huli, good size na bakuko yan. Pag uwi lang. Hagis pa tayo ulit. Baka matsambahan pa natin yung mga bakuko dun sa ilalim. Yun, kumakagat yung ilalim. Kumakagat, kumakagat. Sige. Meron ba? Ayun. Ayun. Ha, medyo malakas din. Malakas din ang isang to. Aha. Malakas din. Aha. Malakas. Malakas. Aha. Ay, bakuko pa rin. <laughs> Bakuko pa rin.
Oopsie. Ay, Sherry. Sherry pala. Na good size. <laughs> Good size na pag walang huli nga. Pag ganito nga walang kagatan, good size na yan. Oh, pwede na yan pang uwi. Good size na yan. <laughs> Uwi natin yan. Oo. Ayun. Good size na sherry. Kasi walang huli ngayon. <laughs> Eh, ayun pa. Aha, laki. Malakas. Malakas. Aha. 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 Malakas na bakoko. <laughs> Kala mo malakas bakoko lang pala. Hala, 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 hala. Malakas ah. Ah, good size na bakoko. Aba, Kuya Kim. Ang laki niyan, Kuya Kim ah. Ano yan, Nora? Ayos ah. Laki ng kuha ni Kuya Kim dun, oh. Naka-adjing siya. Sa atin naman, ano lang, bakoko-bakoko lang muna. Op, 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 op. Pumipitik-pitik. Aha, fish on. Yun oh, malakas ah. Aha. Malakas din ah. Pero ano pa rin to? Ano pa rin to? Bakoko size. Ay, maliit na ano. Ah, yung ano, maliit. Yung stripe na ano, maliit. Okay, maswerte ka ngayon. I-release ka kasi maliit ka pa. Ano, tawagin mo yung ano mo, mga kapatid mo, ha? Yung ate, kuya, nanay mo. Oh. Maliit ka pa. Oh, release mo na. Bye-bye. Kanakawala yun. Aha, may kumagat na rin. Medyo good size na. Kumagat rin. Oo. Aha. Medyo malakas, lumalaban na.
Aha. Ay, sherry. Ah, pwede na to. Good size na to, good size na to. Pag walang huli, good size na to. <laughs> Good size na to, good size na. Maliliit lang pero pwede na yan, palad. Palad size. Aha, aha. Walang huli, pwede na yan. Prito-prito. Walang huli. <laughs> Pag walang huli, pwede na pang prito-prito, good size. Okay. Aha. Kumagat. Ah, meron nga. Aha. Aha, aha. Malakas, malakas, malakas. Meron nga, meron nga kumagat. Aha. Medyo malakas nga. Bakoko pa rin. <laughs> Bakoko pa rin, pero good size. Pwede na rin to. <laughs> Maliliit pala mga bukoko ngayong araw na to ah. Wala pang mga good size ah. Pwede na rin to, pwede na to. Pang ulam-ulam. Paksiw. Masarap sa paksiw to. Paksiw. Deep fry, pinirito. Sarap din to. Lagay natin sa ating lagayan. Mahiwagang basket. Okay. Okay, dyan ka sa lalim. Yun. Yun. Aha. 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 May kalakasan na. Bakoko pa rin to. May kalakasan na bakoko. Aha. Malakas, malakas. Pero maliit. Ay, sherry. Pwede na rin. Good size. Good size pag walang huli. Iwa. Ganda ng gulay, oh. Ops, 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 ops. Kawala ka pa. Pwede na yan. Good size na yan. Good size na yan. Pwede na pang uwi yan. So, wala tayong huli ngayon eh.
Walang mamaw hunting. Kasi walang mamaw. <laughs> Ano lang, mimiw. Mimiw, maliliit na mamaw. Mimiw. Uy, putang ina, nakawala pa ang buwang. <laughs> Ay, dumulas. Aha. Ayun. Ah, malakas, malakas, malakas. Magandang bendo ng rod kasi malakas, pero ano pala, <laughs> bakoko lang pala. Malakas makahila. Kala mong malaki pero ay ano, yun palang ano, ay maliit pala to. Yung stripe na ano, parang ano to. Release lang muna natin to. Nangubos ka ng pain eh. Release, release, release. Bye bye. Palaki ka. Tawagin mo yung kuya at ate mo. Yung mga ano, mga bait fish. Baka may ano, malaking isdang lumabas, nanghahabol ng pagkain. Uy. Aha, fish on. Aha. Aha. Medyo malaki to. Medyo malakas ah. Huwag kang sumabit dyan. Malakas to. Malaki. Ay, ayun. Bakoko. <laughs> Bakoko pa rin. Pang ano lang, pang ulam-ulam lang, bakoko. Pwede na, ulam-ulam lang. Oopsie. Saan ang mahiwagang basket? Malakas ang agos dito. Parang delikado din dito sa sabit ah. Papunta dito yung line eh. Aha. Fish on. Aha, fish on tayo, fish on. Oo, lumalaban. Aha, lumalaban. Maliit. Uy, sabi na maliit eh. Maliit na bakoko. Uy. Oh, saglit, saglit. Release ka, release ka. Maliit ka pa. Hindi ka pa pwedeng iuwi. Saglit lang.
Bye. Maliit pa. Release. May fish on yata tayo maliit ah. Ay, maliit na bakoko. Pwede na to. Maliit na bakyokyo. Ah, good size na to. Good size na bakyokyo. Bakyokyo na good size. Pwede na to. Nilunok mo kasing lahat eh. Di ka nagtira. Ayun oh. Yun. <laughs> Ayun. <laughs> Meron ba? Koko? Wala ah. Aha, meron. Aha, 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 aha. Maliit lang, maliit lang. Pang size bakukyo. Di ba? Aha, aha, aha. Yun. Pakita na sa ilalim. Pwede na. Maliit na bakyokyo. Pwede na. Oopsie. Oops, good size. Oh, ha. Makakawala ka pa eh. Uh-huh. Pag walang huli, good size. Good size kasi wala tayong huli. Op, ilagay sa mahiwagang basket. Oh, meron pala. Meron ba? Ah, meron. Aha. Aha. Malakas. Aha. Pero maliit lang to. Malakas na maliit. So, okay. Okay. Lumalaban ka pa, lumalaban ka pa, ah. Aha, lumalaban, ah. Ah, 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 ah. Lumalaban ka pa, ah. Uy, Sherry. Ay, hey, Sherry. Sherry, Sherry. Good size. Ay, ay, good size, oh. Good size na Sherry. Ay, pusang galat, nilunok pang lahat. Nilunok mong lahat at hindi nagtira.
Nilunok mo eh. Oh, sige. Ayun, ayun. Makakawala ka pa ulit. Na. Sherry, Sherry. Oh. Ah, mayroon pala oh. Meron pala oh. Malakas ah. Medyo lakas oh. Ha? Malakas-lakas ah. Aha. Sherry kaya to. Malakas-lakas ah. Malakas-lakas. Malakas-lakas. Uy, good size. Na ano, yung stripe na ano. Good size na stripe na ano, yung parang ano. Sherry na may stripe. Uy, uy, wag ka dun, wag ka dun. Baka makakawala ka pa. Dito ka lang, dito ka lang. Aywa, good size. Eh, buhay na buhay pa. Good size. Aywa. Galing, good size. Uy. <laughs> Maganda ang hulihan dito ah. Yun, tanggal. Op. May wagang net. Basket net. Aywa, secure, secure para hindi makawala. Oh, strike nun, oh. Malaki-laki. Malaki-laki ka pa rin. Oh. Aha. Malaki-laki pa rin. Malaki-laki pa rin. Malaki-laki. Malaki-laki to. Baka ganun pa rin yun, yung may stripe na parang sherry. Oh, ayun pa rin. Ayun nga. Yung stripe na may sherry. Sherry na may stripe pala. <laughs> So, ayun. Na ahon na kami. Naglobat yung GoPro ko. Hindi ko na video yung mga sumunod na nangyari. Yung mga nagkahulihan. Ayun o, si Kuya Kim, Master Pilyong Angler, mga master, mga idol. Patingin ng huli, be. Malalaking nora. Good size lahat. Tingnan mo, oh.
Walang halo.
Abo! Abo, yung isa, oh. Malaki yung isa, oh. Abo! Ah, mga master, mga idol. Ito naman yung huli ko. Silipin natin yung huli ko.
Yun, ito. Medyo nakarami rin. Nga lang, hindi ko na video na lahat kasi <laughs> naglubat yung GoPro ko, hindi nakisama. Pusang gala. Nakarami rin kahit paano. Parang ang konti lang. Tingin ko dami kong nahuli kanina. Hindi kaya nakalusot yun?
Oo, yung isa nasa labas na nga eh.
Oo nga eh. Kanina ko ba napapansin eh. Dami kong huli kanina pero bakit parang konti lang? Ayun o. Itong bakoko buhay pa oh. Ito din. Okay. Okay na rin kasi ano, paano?
Buhay pa.
Ayun o. Master Ivan. <laughs> So dito sa spot pala ng ano, Farkia. Al Farkia spot.
Dito nalalagay sa freezer mamaya.
Kahit pa paano, may magandang huli rin. So babalik kami siguro mga next week. Magdadala ng maraming pain. Master Ivan, magdala ka ng maraming pain ha? Naubusan tayo ng pain. <laughs> Naubusan eh. So, kita-kits tayo sa susunod.